Ayan guys, good morning. <laughs> Masaya ang buong team guys. Ayan oh, eto ang kanilang mga vendo machine. Tigi-isa na sila as promised yung nakaraang video at vlog natin. Tigi-isa na sila. Ayan, vendo machine. Ang kasamang AP is 110. So nasa kanila na po kung gusto lang i-upgrade. Usually mga antennas namin is 314 na Comfast, yung directional, yung mga matikas na AP. Pero yung binigay ko natin sa kanila is 110. If gusto nila mag-upgrade, nasa kanila na po yun. Kasi alam na nila kung paano mag-upgrade.
Kulang usa kay no, gitaod na nila kahapon.
Oh, kulang pa ng isa guys kasi marunong tong dalawa. Dineploy nila agad kahapon. <laughs> So ayan guys, eh, ito yung tumira si Jotam. Tam, shout out Tam.
Kung sinong magpaano sa akin mo order, message niyo lang ako.
Ayan, message nyo si Jotam. Siguro lalagay tayo ng ano dito, Facebook ni paring Jotam sa ating ano vlog. Kaya matikas yan. Pagka kailangan nyo ng mga repairs, maintenance ng mga ano nyo, piso wifi, pwede kayo mag-direct PM sa kanya. Nag-home service po yan. Okay? So, siya po tumira, siya po gumawa ng mga build natin yan ganyan. Siya na. Tapos dinistribute natin sa ating buong team. So ayan guys ha, yun po, ito po yung update ng ating gawa, ang ating ganap. <laughs> So, yung sinasabi ko sa inyo, as promised, talagang ginawa natin para sila po ay syempre one way of supporting yung team natin kasi sila todo support sa ating business. Kailangan din sila, meron din silang business na at the same time, kahit man lang every end of the month, meron silang harvest o coins out. Ayan. So, extra income na to sa kanila guys. Hopefully, syempre, pag napuno ito, nasa 10,000 to 11,000 pagka maganda yung area na napili nila. So, yun yung challenging part sa kanila is dapat pumili sila ng magandang area at malakas yung gamit. Ayan guys ha. So, syempre, matic, source ng internet nila, support tayo guys. So yan guys, hopefully sa umagang kay ganda, itong video to is naka-inspire sa mga kapwa natin player dyan. Ito po is one way of saying thank you sa ating buong team. Peace out. Once again, it has been your tech guide. My name is Chan. Same practice and make sure
You do it yourself.
Puchero.
You do it yourself.
Ayaw.